Aabot sa bahigit kalahating milyon ang bilang ng overseas Filipino workers sa bansang Malaysia. Basi po yan sa tala ng Philippine Embassy. Bakit nga ba mas pinipili ng ating mga kababayan na magtrabaho roon? Alamin sa ulat ni Bien Manalo. Marami sa ating mga kababayan ang mas piniling magtrabaho at hanapin ang kanilang kapanaran sa binansagang the land of the hornbill ang bansang Malaysia. Ayon sa Philippine Embassy in Kuala Lumpur, mahigit kalahating milyong OFW ang nagtatrabaho sa Malaysia na karamihan ay pawang mga skilled worker at professional. At sa isang restaurant sa Kuala Lumpur, nakilala namin ang tatlo sa kanila. Meet Swaib Abdullah Bayrula. David Ian Salazar at si Rosna Binti Hazana taong 2007 nang makipagsapalaran sa Malaysia si Swaib Abdullah Bayrula. Tubong hulusulu si Swaib. Pero dahil sa hirap ng buhay, na ni Swaib na ibang bansa para makatulong sa kanyang pamilya. Bagaman nakatapos sa kolehiyo, ay hindi naging madali para kay Suwaib ang makahanap ng trabaho roon. Nagtrabaho siya bilang factory worker, security guard at waiter sa mga restaurant. Pagka-graduate ko lang ng college kasi pumunta na ako doon sa dito. Sa awan ng Diyos, okay naman pang araw-araw. Kasi hindi naman kataasan yung sahod dito sa Malaysia sa kasalukuyan, nagtatrabaho si Suwaib bilang manager sa isang restaurant sa Kuala Lumpur. Sa Kuala Lumpur na rin siya naninirahan kasama ang kanyang asawa at dalawang anak. Laban lang tayo sa buhay kasi wala tayong ano, kundi laban lang. Kung anumang pagsubok, basta laban lang. Basta wag lang makalimot sa, sa, sa Diyos. Mula sa Buanga, lumipad patungo Malaysia si Rosna Binti Hazana para doon hanapin ang kanyang kapalaran. Single mom si Rosna kaya kinakailangan niyang kumayod para matustusan ang pangangailangan ng kanyang tatlong anak sa Pinas. Iba't ibang trabaho rin ang pinasok ni Rosna sa Malaysia para kumita. At ngayon, dalawang taon na siyang nagtatrabaho bilang isang waitress. Dito kasi, uh, kung trabaho lang po ang hanapin mo, di, di ka mawawalan ng trabaho. Kung masipag ka lang maghanap ng trabaho kahit ano, kung hindi ka po namimili, marami naman pong trabaho. Dalawang dekada nang hindi nakakauwi ng Pinasiros si na kaya lubos ang kanyang pangungulila sa kanyang mga anak. Sa mga anak ko po ay mahal na mahal ko po sila kahit na hindi ko sila nakakasama. Mahal na mahal ko po talaga sila. Ang wish ko lang po sana uh, makapagkita kami ulit at mabuo yung pamilya namin. Ibat-ibang trabaho ang pinasok ni David Ian Salazar sa Lazard sa Pinasa para masuportahan ang pangangailangan ng kanyang asawa at anaka. Pero anya, hindi pa rin sapat ang kanyang kinikita kaya napag-isipan ni David Ian na makipagsapalaran na rin sa Malaysia. Dubyembre noong nakaraang taon nang magtungo si David Ian sa Malaysia at nagtatrabaho siya ngayon bilang isang waiter. Sa Malaysia na rin naninirahan ng kanyang kapatid at ina na nakapangasawa ng Malaysian National. Masubukan ko na lahat ng mga pwedeng gawin doon kung buhay pamilya ka sa Pilipinas, construction ka, yung skilled construction, construction ako pero kulang pa rin sa buong araw ko yung pansawad ko. Mahirap man, tinitiis ni David Ian ang pangungulila sa kanyang mag para na rin sa kanilang magandang kinabukasan. Sa so mag-ina ko po, mag-ingat kayo lagi dyan, mahal kayo. Nandito ako sa ibang bansa, nagsasakripisyo para sa sa inyo at sa future ng ating anak. mahal na mahal ko yung dalawa. Sa mga kapwa W laban lang. Sige, kaya natin to for the future. PN Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.